Good morning. Ah, Sunday. Ang lamig. Tingnan niyo yung kamay ko. Tingnan. <laughs> Dang! As in, ang lamig. Ang aga-aga. 7 a.m. na. 7 a.m. ng umaga. Walang tao kasi ang lamig ngayon. So, I don't know if mag-pick up tayo. Kasi ang lamig talaga. Tingnan niyo yung kamay ko. Oh. Ah, grabe. Alright, so hanap tayo, hanap tayo. <laughs> Wala masyadong tao. Oh. Pero dito pa rin tayo. Hustle, hustle. Alright, let's go. Good morning. Abercrombie Ultra. Abercrombie, oh. Leather jacket. Extra small. How much you asking for this? 25? Mahal. Mahal. Dito tayo sa kabila. Grabe ang lamig. As in, ang lamig. Grabe. Good morning. How much for the gloves?
This one? This is 15.
15?
Yeah, 15.
How about for this?
12.
12?
Yeah.
How much for your shoes?
12, 55.
55? Wala, pumunta ako sa flea market kanina pero umuwi ako kasi ang <laughs> lamig at saka wala masyadong tao doon. Ang lamig-lamig talaga, as in, I think mas worst bukas at saka Tuesday, as in pinakamalamig. So I don't know. So ipapakita ko lang sa iyo yung ano yung mga nabenta ko. So nabenta ko tong TV na to. Ito old school na TV. TV. So rinap na-wrap ko na yan. I think nabenta. May screenshot dyan kung magkano ko to nabenta. And then itong keyboard na to, old school na keyboard. I think $15 lang yung bili ko nito. Na-videohan ko to eh.
Yung nabili ko to, nasa sa previous vlog ko to. May screen, may <laughs> anong tawag ito? May screenshot din dyan kung saan ko to na yung vlog na yun. So I think nabili ko to $15, nabenta ko yan mga $250 plus shipping. So ang ganda niyan. And then mayroon pa ako dyan mga nabenta na pack ko na. So ready to ship na yan. So ito yung mga bubble wrap na gagamitin ko. Alright, so yun lang. Yun lang yung vlog ko ngayon. <laughs> Kasi nga wala eh, walang flea market. Alright. So ipapakita ko sa inyo maya-maya. I don't know kung <laughs> paano ko to i-pack kasi ang lalaki niyan eh. So ipapakita ko sa inyo ang finished product nito <laughs> pagkatapos ko i-pack. I don't know, I think itong TV, lagyan ko yan ng unan. Ang harap yung picture tube para hindi <laughs> masira or ma-damage. And then ito, I don't know, ibabubble wrap ko na lang yan. Alright. Sige, mamaya bubble wrap na yan. Pati yung TV. So, bibili muna ako ng box para i-box ko yan. Okay na siguro to, pero nakakatakot pa rin. I don't know if may kailangan akong may foam yata dito eh. Para ilagay ko each corner. Pero tingnan ko, pati yung TV. Baka bibili ako ng foam. So, yeah, alright. So, napack ko na. Finally, <laughs> yung dalawang yun. Pero pupunta pa tayo sa storage. May dalawa pa akong malaki na kukunin doon at saka isa na local pick up. So, tatlo yung pipick upin natin doon. Ang isa, imi-meet natin. Punta tayo directly or straight sa gas station para i-pick up nung bumili. Isang, anong tawag to? Guitar yun eh. Guitar na parang yung sa video games. I think PS3 yun or something. Basta, so, samahan niyo ako. Punta tayo storage and then imi-meet up natin yung bumili na isa. Alright? Ang first na nabenta, maganda to. Mahal to eh. Nabenta ko to $225 nabenta ko. Sa online. Kuha natin yan dito. Ang laki, ang bigat. And then yung isa is ito. Golf club. Ito. Nabenta ko. Mura lang to. 20. So, yun. Alright, so ang pinaka-last natin Kunin this one. So, ito yon. Ito yung pipick upin. Punta tayo sa gasoline station. So, local pick up to. Alright, so salamat. Ah, hindi pala. <laughs> Hindi pa salamat. Samahan niyo ako <laughs> sa gas station. Alright, let's go. Nag-message na yung ka-meet ko. Nandun na daw siya. Naka black Nissan Murano daw siya. So, tayo na. Puntahan natin. Malapit lang to yung gas station eh. Pumupunta ko dito parati. I think nadala ko na kayo doon. So, let's go. Kumusta naman kayo dyan? Maraming salamat ha. Again, as in maraming salamat sa support nyo. So, as in ang lamig na talaga dito. Parang may magwi-winter storm or something kay siguro dito. Bukas at saka Tuesday. So, tingnan natin. Holiday dito bukas eh. Martin Luther King Day. So, walang pasok mga estudyante at saka yung mga ibang nagtatrabaho. Oh! <laughs> Teka. Yung diyan ka lang kayo, diyan lang kayo, hindi ko maabot yan. Ito na. Oops! <laughs> Buisit. Ito na, nandito na siya. Teka, teka, teka. Ayan, yan, Nissan Murano daw. Nandiyan na, alright, teka. What's up, man? Good, how are you? I'm good, man. How far did you drive? That's not bad. There's right here. And then, do you have the, I need a code. I think eBay sent you like a pickup code or something, just to confirm the pickup. That should be in your email somewhere. And there's a like a code or a QR code. Scan that. Cool, thank you, man. All right, have a good one. <laughs> Thank you. All right, all right. Woo! So pinick up na niya. Ah. Tapos na! Maraming salamat sa inyo ha. So, anong tawag mo ito? So, pauwi na ako. So, maraming salamat. Subscribe, comment, and like. Again, salamat sa support niyo lahat. Na-appreciate ko talaga yan. Alright, so sa uulitin sa susunod na vlog, ingat kayo parate at saka see you, see you. Ito may anong driver na hanggaw. <laughs> Alright, sige sige, ingat kayo. Bye bye you.